Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ng The Political Blogger. Isinare lang niya <laughs> yung response ni kay Congressman Kiko Barzaga sa statement ni ex-Senator Trillanes. Ito, birada ni Trillanes laban kay Congressman Meow Meow. "Biruin mo ang sagot mo sa reporter. Meow Meow, may problema na tayo doon eh." <laughs> Ito naman ang buwelta, resbak ni Congressman Meow Meow. "Inggit ka lang dahil panalo ang Meow Meow ko at talo ang aw-aw mo." <laughs> Ang galing niyang gumawa ng mga post na ganito. <laughs> Di ba? Attack dog ang ano nitong Trillanes, inaakusahan na attack dog. <laughs> Ala Claire Castro ah. Ngayon, ang Meow Meow panalo laban sa mga attack dog. Bakit? O, tignan nyo, yung mga kinakalaban niya. Halos sabay na natanggal sa pwesto si Martin Romualdez at Zaldy Co. Yan yung numero unong laban niya against corruption at wala na ngayon. Wala na sa poder Zaldy Co and ano, Zaldy Co and Martin Romualdez. Grabing ano ng batang ito. <laughs> Walang takot. Oh. Nilabanan niya si Tito Sotto at Ping Lacson. Oh. Anong nangyari? Napilitan nag-resign as Blue Ribbon Chairman si Senator Lacson. So sino kaya ang susunod na mawawala sa pwesto itong mga nilalabanan niya? Grabe, oh. So itong Trillanes, eh, normal na yan. Gustong maging relevant eh, nagpapapansin. Dali, tignan ko, may post akong nakita, parang may masamang dila niya laban sa mga DDS eh. Ito, post ng Para sa Bayan. May maanghang na salita binitawan ni ex-Senator Trillanes laban sa mga DDS. Sabi niya, "Trillanes is worried about the abnormal behavior of the Duterte allies. There are some things that are supposed to be right There are some things that are supposed to be right in the brain. Former Senator Antonio Trillanes IV may have criticized the alleged abnormal behavior of some political allies of former President Rodrigo Duterte's camp. According to him, this shows the troubling political culture that has developed in the previous administration. In an interview, Trillanes, he was deeply disturbed by the strange response of some Duterte supporters when faced with legitimate political issues. Sino kayang tinutukoy niya? Why are the characters of the Duterte supporters like this? I'm not a trained psychologist. Ah, baka ito na si <laughs> Barzaga ang tinutukoy niya. I'm not a trained psychologist or what, but let's see that these are not normal actions of politicians. Instead of articulating the arguments, joke with your answer to reporter Meow Meow. You can't <laughs> believe it, Trillanes. Giit niya, this behavior reflects a deeper problem. May problema na tayo doon eh. These are the kind of people cultivated by the camp of Duterte, and sadly, there are really those who are right in the brain. So, ito na yung akusasyon na parang pakawala ni VP Sara itong si Congressman Kiko Barzaga na bagay naman na pinasinungalingan ni VP Sara dahil mahirap i-control si Congressman Barzaga, sabi ng VP, dahil he has a mind of his own. Pati nga mga parents niya, hindi nila makontrol. <laughs> Nung nakaraang eleksyon, paliwanag ni VP, tong si Kiko Barzaga maka-Uniteam. Ang parents niya maka-Leni. Ganon. So, ngayon, nung nagsimulang magsalita itong si Congressman Barzaga, pinipigilan siya ng kanyang nanay na huwag kalabanin si Romualdez, kaya lang ayaw niyang makinig. Kaya sabi ni VP Sara, mahirap i-dictate o i-control dahil he speaks his mind. At <laughs> ito nga, abnormal talaga ang kanyang kinikilos, itong si Barzaga. Ba't ang ipinaglalaban niya, napaka noble, labanan ng korupsyon. O ano ngayon, Ang gusto ni ex-Senator Trillanes, yung mga politiko na tahimik lang sa korupsyon. Ganun ba ang gusto niya? Ibahala na na mayroong isang loko-lokong Barzaga, basta walang takot na nilalabanan ang pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Mas gusto ko itong loko-lokong miyaw-miyaw. Bahalang loko-loko din ako. Yes. Desperate situations needs desperate solution. Meow, meow. Oh, but effective. Natataranta sila basta nagsasalita itong si Barzaga at millions of supporters ang nakukuha niya. Basta isang post pa lang niya, nagba-viral. Lalo na yung kanyang speech calling for the resignation of the president na naalarma ang palasyo. So, ang DICT ngayon, nakikipag-coordinate sa mga social media platforms, gusto nilang patanggal yung speech. Kung may diferensya sana sa utak, pabayaan nila. Total, wala namang maniniwala kay Sinto-Sinto eh. Eh bakit natatakot? Bakit gustong patanggal? Ay, ibig sabihin, effective si Miao Miao. Kaya gusto nilang patanggal. <laughs> O, kinasuhan nila sa Ethics Committee. So be it, sabi niya. I'm ready. Tanggalin niyo ako. Suspend niyo ako. Ikulong niyo ako. So be it. I'm a willing martyr and I believe his readiness to suffer consequences of his action. Diyan ako saludo sa Congressman Miao Miao na yan kaysa yung <laughs> ibang politiko na walang ginagawa, tahimik sa nangyayaring korupsyon. O, tingnan nyo. Trillanes, meron ba siyang salita? Meron ba siyang reklamo tungkol sa talamak na korupsyon sa Marcos administration? Wala, tahimik. Ah, normal daw yun. <laughs> So, mas believe ako itong Congressman Miao Miao sa isang dating senador na tahimik pagdating sa korupsyon. Salamat, mga kaibigan, sa inyong <coughs> pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Kuya ang natagaan og yero si nanay, iyang gitabangan kay tigulang na manggod. So siya ang nagdala sa yero ni nanay.
Klaro gid yan sa
Ano ni si nanay ang tag-iya sa balay. So mao na ni ang itsura sa balay ni nanay. Sa tagaan og yero oh. Mao na ni ang itsura sa iyang atop. Mga dagko na gid kay buslot oh.
Para labi pinang kapidi.
Nagid kaayo, mga dagko na gid ang buslot.
Nanulipan da.
So kini si nanay, kulang na ni siya og siya ang nagpuyo ani. Kining balay nga inani na ang itsura sa atop. Nanay, pila na ni katuig, nanay, ang imong balay nga inani na ang itsura?
Pila ni gali oy, unga ida eh.
Pila na, nanay, ni katuig, nanay?
21 ni kay na tuig.
21 na katuig. So, ikaw ra ani, nanay, nagpuyo? Ikaw ra ani nagpuyo ning balaya? Dili na kay si nanay ka dungog.
Si kuan.
Imong apo.
Kung ang mga apo kay gatrabaho man na sila.
Oh, pila ka buok ang imong apo, nanay, nga gatulugan sa imo ah?
Upat.
Upat ka buok. So, pila na din, nanay, mong edad?
85.
85 na si nanay. So, inaani na ang itsura sa iyang atop.
Salamat to Ginoo ta naka atop ado kuha nailisan so atop ko yan nga ludak.
So, si nanay, dili siya kabalo mag Bisaya. So, talaandig siya. Salamat daw sa Ginoo sa nagtabang daw sa sin nga makaatop na siya. Kay ani naman gid ang itsura sa iyang balay. So, magatop na ni karon si kuya. Kay gitabangan lang ni si nanay kang kuya sa iyang apo. So, salamat kayo, nanay.
Salamat. Ayun eh.